Ano nga ba ginagawa namin pag bumibisita kami kay Big Bro? Hello mga kabida, eto na naman tayo at nandito na naman tayo kay Big Bro. Eto lang naman, para lang kaming nagpipiknik sa tabi ng dagat. Ang pinagkaiba lang, nandito kami sa pinakamalungkot na lugar, pero sa pamamagitan na nga ng pagbisita sa mahal natin sa buhay na wala na, kahit papano yung lungkot natin naiibsan rin naman kahit konti. Dahil feeling natin nandyan lang sila, kaso nga lang di na natin sila nakikita. At eto nga, sa nakikita nyo, nagdadamo si Mama dahil meron na nga paunti-unting tumutubong damo dyan sa Bermuda. Mga 3:30 pa nga lang to, kaya ayan, medyo mainit pa or may araw pa. Ganyan lang kami, kwentuhan, magfo-food trip. At ayan nga, kung kailangan na damuhan or may mga unti ng mga damo-damong tumutubo, nililinis na rin ni Mama. At tuwing bumibisita nga si Mama dito, hindi hindi yan pwede na hindi diligan. Itong nagdaang summer nga, makikita nyo dun sa video na in-upload ko pagdating namin galing Maynila, halos patay na yung mga damo dito sa paligid. Pero yung Bermuda ni Jake, buhay na buhay. Siyempre, alagang mama yata yan. O, diba? Sa dami ba namang tubig na binubuhos dyan ni Mama tuwing bumibisita siya dito, sino namang hindi magiging malusog niyan? Mga 3 oras nga rin kami dito nag-stay. Ewan ko ba pag nandito kami, parang ang bilis-bilis ng oras. Samantalang wala naman kaming masyadong ganap dyan. Nakaupo lang kami, kumakain, at yung mga bata naglalaro. At ayan nga, pagkatapos ni Mama, magpapahinga siya. Hindi na naman niya namamalayan, maya-maya na naman, nagdadamo na naman siya. Mai-share ko nga lang, no, ang hirap pala talaga kung mas nakababata pa yung mas unang mawala sa atin o sa mahal natin sa buhay, dahil mas sanay kasi tayong mas matatanda yung mga nauuna. At ang mas masaklap pa dito, ibiglaan yung pagkawala. Kaya di ko nga ma-imagine kung gaano to kasakit kila Mama. Kung sa amin pa lang, hirap na hirap din kaming tanggapin. Paano pa kaya sila Mama, di ba? Or sa mga katulad nila na parehas nilang sitwasyon. Pasensya na kung naiko-content ko man yung ganito dahil gusto ko lang rin magkaroon ng memories na dinadalaw namin si Kuya or si Jake habang nakakabakasyon kami dito. At mababalikan nga or mapapanood rin nila ni Ada balang araw. Bilang may alam naman tayo sa paggawa ng content, why not gawin natin to, diba, bilang memories or digital diaries. Pang-apat talaga to si Jake sa amin magkakapatid. Tinatawag ko lang siyang kuya kasi nga nung maliit pa siya, iniisip ko bilang ako ang ate or panganay sa amin. Sabi ko paglaki niya, meron na akong magiging parang kuya kasi for sure naman mas malaki siya sa akin. At kaya nga big bro ang tawag ko sa kanya kasi literal naman talaga na malaki siya. At eto nga, nung bumaba na yung araw, nakapaglaro na tong mga bata. At eto nga, bago kami umuwi, ito na lang rin kami mag-dinner sa nadadaanan namin kainan.
In fairness ha, ang sarap ng pagkain nila dito. At nakatatlong kanin nga ako dito. Paano ba naman kasi, sauce pa lang ng barbecue nila, ulam na.
Ate, pwede ba? Okay, init. Look pa more.
At hanggang dito na nga lang mga kabida, kung nakarating man kayo dito sa dulo, maraming maraming salamat po. See you on our next vlog. Sa mga hindi pa po nakalike sa aming page, beke naman po, naglalambing po.